Nais na paimbestigahan ni Senador Raffy Tulfo ang mga matataray na mga kawani ng pamahalaan na hindi ginagampanan ng tama ang kanilang mandato. Naghain si Tulfo ng Senate Resolution No. 554 na naglalayon na maisulong ang Anti-Taray Bill na magpapataw ng mabigat na parusa sa mga bastos sa taong gobyerno. Ipinunto ni Tulfo ang madalas na naririnig at natatanggap niyang reklamo mula sa taong bayan, lalo na mula sa mga pobreng mamamayan, na sila ay tinatarayan, pinapahiya, binabastos, sinigawan at di tinulungan sa isang tanggapan ng gobyerno. Aniya, panahon na para mabigyan ng leksyon at maparusahan ang mga kawani ng gobyerno na nambabastos, namamahiya, naninigaw at kumakawawa sa mga kababayan na nagtutungo sa kanilang tanggapan para makipagtransaksyon. Iginiit ni Tulfo na ang empleyado ng gobyerno dapat ay pasensyoso at nagseserbisyo, hindi sila dapat nagsusuplado. Ayon sa mambabatas, dapat ang mga taong gobyerno ay magalang, mahaba ang pasensya at maunawain sa pagbibigay ng serbisyo publiko dahil ang taong bayan ang nagpapasahod sa kanila. Matatandaan maraming reklamong lumabas kamakailan lamang sa mga immigration at airport personnel at iba pang trabahador sa mga tanggapan ng gobyerno tulad ng Philippine National Police at mga educational and training institution na lahat ay may kinalaman sa pambabastos at pagtataray ng mga kawani nito. Dagdag pa ni Tulfo na kapag naging ganap na batas ang Anti-Taray Bill, mapapatawan ng mabigat na parusa o pagkakasibak sa serbisyo at perpetual disqualification from public office ang kawani ng gobyerno na tamad at bastos sa mga mamamayan na kailangan ng kanilang serbisyo. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.